Hello mga kadiskarte. So for today's video, nandito tayo sa tinaniman natin ng mais. Mag-update tayo kung ano ang nangyari. Simula na nagbigay tayo ng abono sa forty days old pa. So ngayon, so malapit na siyang namanay. Grabe ang taas mga kadiskarte, mga ka-viewers. Ayan, no. Mm-hmm. Mahirap tayo sa pagdaan. Tingnan nyo mga kadiskarte, oh. Yung iba mga kadiskarte, kinakain ng uod. Yung iba wala naman. Tulad nito mga kadiskarte, oh. Kinakain ng mga uod. Yan mga kadiskarte. So pasukan natin sa, papasok tayo sa unahan. Tingnan natin. Yan mga kadiskarte. Grabe mga kadiskarte, oh. Nahirapan tayo sa pagdaan. Yan mga kadiskarte. Nahirapan tayo. Nandito tayo. Yan mga kadiskarte, oh. Dito tayo sa gitna. Alam mo mga kadiskarte ang nangyari sa, ayan, oh. Yung iba. Yan. Dito sa unahan, oh. Yan mga kadiskarte. Nakita niyo mga kadiskarte, no? Kinakain ng uod. Yan. Hirapan tayo sa pagpasok dito. Yan mga kadiskarte. So na meron ng epekto, meron ng naka ng iba na simula sa pag-abono natin. Yan, oh. Hindi na ito magtatagal. Meron na itong bunga, puso. So lakad-lakad tayo mga kadiskarte. Yan dito sa unahan.
Grabe. Yan. Grabe ang taas. So puntahan natin, update tayo sa siling labuyo. Yan mga kadiskarte, oh. Ito ang siling labuyo natin. Parang naninilaw ang dahon mga kadiskarte. Nanging nangyari siguro to sa sili ng labuyo. Yan. Ang tanim natin mga kadiskarte. Kaming bunga mga kadiskarte. Kaso lang naninilaw ang dahon. Siguro sa laging umuulan o may punggos. Yan mga kadiskarte, oh. Marami namang bunga. Yan oh. Yan mga kadiskarte, oh. Puntahan natin ang mais. Dito tayo sa saka tayo sa punuan ng lubi, niyog, para makita ninyo. Yan mga kadiskarte, oh. Saka tayo sa punuan ng niyog para makita ninyo. Yan mga kadiskarte, oh. Abot to sa unahan. Oh, yan. Dito. Oh, meron pa dyan. So sa likod ko, meron tayong siling labuyo at sa unahan, yan. So mais na naman. Puntahan natin. Baba tayo muna. Akyat tayo ng niyog para makita ninyo. Oh, meron pa doon. Tingnan natin ang saging. Update tayo sa mga tanim natin. Ayan ang saging. Oh. Ayan. Ito ang saging na tinatawag na lakatan. Abangan.
Yan, mais. Parang umuulan mga kadiskarte, oh. Kahapon ang lakas ng ulan doon sa area one, yung tinataniman natin ng talong. Ayan. Lakad tayo. Oh, meron tayong siling labuyo. Siling labuyo sa unahan, mais. Ang siling labuyo. So dito naman siling labuyo. Ayan, oh. Siling labuyo dito. So punta tayo sa unahan. Lakad lang tayo. Oh, may ulan na dumating. Yan mga kadiskarte. Sa unahan, meron din tayong tanim na labuyo. Yan ang mais. Oh. Labuyo. Parang nilaw ng dahon. Oh, mais. Madiskarte. So abot ko doon ang mais natin, oh. Yan mga diskarte, oh. So umuulan na mga kadiskarte. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay at pagsuporta. Ayan, oh, meron ng ulan. Bye bye.